Assalamu alaikum.
Bismillah, Bismillah. Before we eat, we say Bismillah. Bismillah, Bismillah. Before we drink, we say Bismillah. Before we read and before we write, we must all say Bismillah. Bismillah, in the name of Allah, in the name of Allah. We are Muslims, we must all say Bismillah to start the day. Bismillah, Bismillah. Before we eat, we say Bismillah. Bismillah, Bismillah. Before we drink, we say Bismillah. Before we read and before we write, we must all say Bismillah. Bismillah, in the name of Allah, in the name of Allah. We are Muslims, we must all say Bismillah to start the day.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير هاد.
A full moon has arisen amongst us, came from words of farewell. We must all say Alhamdulillah, because the caller calls us to Allah.
O Messenger of Allah to us, you've come to fulfill a faithful cause.
You've come to grace and elevate Medina. Welcome, welcome, oh the best of mentors.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير هاد. A full moon has arisen amongst us, came from words of farewell.
We must all say Alhamdulillah, because the caller calls us to Allah.
The waves are splashing onto the beach. Subhanallah, Subhanallah. The sun is dipping into the sea. Subhanallah, Subhanallah. The sky is darkening out of reach. Subhanallah, Subhanallah. The moon and the stars now I can see.
Subhanallah, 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 Subhanallah. Glory be to Allah, glory be to Allah. Subhanallah, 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 Subhanallah.
Okay, tungkol ng ating lesson saan? Very good, pamilya. Ang pamilya ay binubuo ng nanay, tatay, ate, kuya, at bunso. Ang ating mga nanay daw ang ating ilaw ng tahanan. At ang ating tatay ay ano? Lasing. Ano natin mga tatay? Bakit lasing? Bakit mga tatay? Yung mga, anong adik? Ang ating tatay ay haligi. Haligi ang ating tahanan.
Mga adik sa Pilipinas, only in the Philippines. Mas may concern sila sa mga adik kesa pumupuksa ng mga adik. Only in the Philippines. Pag napatay mo ang mga adik, ikaw ang iimbestigahan at kakasuhan. Only in the Philippines, may malaking imbestigasyon sa mga napatay na adik, pero walang imbestigasyon sa mga biktima ng mga adik. Kung sa ibang bansa, bitay agad ang hatol pag nahulihan ka ng droga sa Pilipinas. Basta mapera ka o may backer ka, laya ka. Kapag normal na
Shoving in the overdrive. Highway to the danger zone. I'll take you right in.
Lumasaka. Ana orak ka?
Tonaa i kowan ka?
Orak ka.
Ona orak aken.
Orak ka.
Da orak aken.
Na bakla ka so da orak ka.
Ha? Ito ka marata eh. Ana na bgan ko ska sa orak aken, no?
Why?
Oh, bgan ko.
Why?
Ha, di ko di pamutong da bakla, ah. Oh, longgi so miyasakm aken sekana. Ba niyan a miyalay orak. Di mamagorak-orak.
Natamimi kayo, ano?
Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Lumalang.
Putting my wallet, my phone, my watch, and I will go to the market. I will show you how safe Dubai is. Follow me. It's too safe.
Also in the Philippines, it's safe. I will show you how safe the Philippines is, okay? I have my cellphone and my wallet. Okay, I will put my cellphone here. Okay. Now, I will put my wallet. Bakit saan yung cellphone ko? Nasaan yung cellphone ko?
Malay ko sa'yo.
Sino naman yan? Cellphone ko.
Pamasa ko.
Ito na, pagotang o pamasa ka. O pagotangan a da, kebelo, kebelo pita-pita na pag ino di pangabalagan, otang, otang, otang. Da.
Pamasa ko, kanya pira ka.
Ano pira ka? Oh, naigon ka?
Miga, dowa.
Dowa?
Wai.
Yan bo otang a da. Ya ka pwede ka sa. Tata, ta.
Giyoto bo.
Giya bo. <laughs> Na, o. Sii ka bo psongaw, peto ka bo. Sii ka bo pamasa, o. Miyampay ka. Ano? Miyasogat a bagyo. 50 na lebo. Ado, siya na lebo ko miyakapo sa mata na tawata. Ino ko niyan pwede. Beda sira bibagyo, kata lebo. Kaya pita-pita pn na. Ay, na minikuwa-kuwa niyan na. Ay, pata no tawatanan. Iluba na rin.
Papa. Nya, ako ang lalaking hinahanap ninyo. Narito ako para panagutan ang ginawa ko kay Tina.
Ano? Ikaw nakadisgrasya sa anak ko? Tina, anong ginagawa mo rito? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag ka magpapakita sa akin hangga't hindi mo hinaharap sa akin ang lalaki na dumisgrasya sa'yo? Sino siya?
Mga kaklase ho kami ni Tina.
Mr. Minimbol, Mr. Jack Be Quick, papapasukin mo ba kami o we will jump over the candlestick? Pwede ba?
Come in.
Thank you for you and happy condolence. Teka, di ba yun ang tatay ni Maricel Laxa sa Ganda Babae, Ganda Lalaki?
Kasali ako dun.
Alam ko, cutie.
Pasok na, Ututino.
Ako ang papa ni Tina.
Ako naman ang mama ni Tina.
At kami naman ang mga kaibigan ni Tina. Ano maipaglilingkod namin sa inyo?
Nakahanda kami sa lahat ng oras para sa aming kaibigan.
Anong pinagsasabi niyo? Bahay namin 'to, ah!
Bakit? Inaangkin ba namin? Kaya kami narito para lutasin ang problema ni Tina.
Malulutas lamang ang problemang yan kung maihaharap mo sa amin ang lalaking yon.
Kaya kami nandito para hindi masira ang maganda niyong pagtitinginan.
Anong ibig mo sabihin?
Papa, Nya, ako ang lalaking hinahanap ninyo. Narito ako para panagutan ang ginawa ko kay Tina.
Ano? Ikaw nakadisgrasya sa anak ko? Wag na lang. Hindi na bale. Hindi na bale madisgrasya anak ko. Wag lang magkaroon ng manugang na... Tao ka ba? Ah, Tina, tinatanggap na kita. Kahit na walang ama ang bata.
Tina, ayos na problema mo. Thank you, Madonna.
Papa, Nya, you're so rude. Rude. Capital R-I-P. Rude. The long and winding...
いいですか？
ご注文何にいたしましょう？
はい。ラーメンと餃子もらうか。
はい、わかりました。ラーメン餃子一丁。
すいませんね。
レバニラ定食お待たせいたしました。
バニラか。
ラーメン餃子お待たせしました。
はい、はい、はい、どうも。
うまいわ。これ、ニバレラ定食これ。うん。麺がついてんだ、これ。すいません。お姉さん。
はい。
これ餃子美味しいからね。
ええ。
だけど、特製餃子ちょうだい。
はい。
特製のやつね。
はい、わかりました。はい、特製餃子お待たせしました。
はい、どうも。これうめえんだ、これな。あって。え、この野郎。
まだかよ。
Yeah, well, you know, I tell you, I've really been on some crazy jobs before, but this is really takes the cake. You know, really, I've never seen such a strange job as this one. You know, and they always have funny people to work with. You know, it's really incredible. Yeah. And they didn't even give us any beer. Really, just no beer.
Shake it up, baby. Shake it up, baby. Hey, hey, hey. Shake it up, baby. God damn it. Hey, God. いいか、組のメンツにかけてぶち殺せ。死ねよ。
Ano ang unggoy ang nagsasalita?
Sako man ini a tolek iyo na.
Ano? Ano na naman sasabihin mo sa akin?
Angas ang pantalon mo.
O ngayon?
Tsaka maangas ka.
Talaga maangas ako. Bakit gusto niyo kayo lang maangas?
Saan niyo ito dadalhin niyo? Saan niyo ito dadalhin niyo?
O, kumusta basketball niyo? Huwag mo naman iano sa mukha ko. Ayos ah.
Pagod.
Ano?
Pagod.
Oh. Dapat lang umuwi na kayo ngayon bago kami umalis. Okay, aalis kami, kompleto kayo, ha. Ayoko may lalabas pa, may lalayas pa sa inyo, ha. Sinunod ko na kayong umalis, kami naman. O, hindi kayo makasagot porke naka-video ko. Ang babait niyong tignan, eh, no? Para kayo mga totoo talaga, eh. Dapat pag naka-video ko, ilalabas niyo rin yung mga sinasagot niyo sa akin.
Ayos ka naman.
Ano? Ano sabi mo? Bakit gustong-gusto mo agad ako umalis? Hayaan mo ako magkusang umalis.
Hintay kami daddy, oh.
Bye!
Yung inutos ko sa'yo, Jem Jem. Kanina pa uwian mo. Alas 6. Ngayon ka lang naghubad ng uniform. Ilang oras ka tumanga dyan?
Pagod ako sa school.
Pagod? Bakit nagja-jogging ka ba sa school?
Exam week, exam week namin eh.
Oh, ano naman exam? Nakaupo lang kayo dun.
Basta nakakapagod. Nakaka-drain ng mga ano.
Kala mo naman may sinagot siya, nangungopia ka lang. Mga pinagloloko.
Yes, sa'yo mo nga yan.
Oh, alis na ako. May ulam dyan, ah. Bahala na kayo dyan. O ano? Titig na titig ka sa akin, ah.
Hinihintay ko umalis eh.
O, alis na ako. Wala kayong gagawin?
Bye-bye. Nag-kiss ako sa'yo kanina.
Kailan?
Kanina, pagpasok ko.
Ikaw, Jazz.
Ikaw aalis eh. Ikaw kami.
Ikaw, ayos ah.
Pag ako umaalis, ako kikiss.
O dapat kayo na lalapit sa akin.
Kapag ganyan, nag-kiss ako ah.
Kiss mo ako.
Nag-kiss ako dyan, Mi, ah.
Ang OA?
Babaw mo.
Oh. Ikaw.
Yo, sa lips mo ako kiss.
<laughs> Tanga, nagkamali lang ako nun. Sige na.